Tayo ngayon kasalukuyang namimitas ng tanim ni Papa na balinghoy. Nagkikrave ako dito sa balinghoy guys kasi nakita ko ang ganda ng talbos. Dito pa Papa. Hindi naman siya masyadong nakain yan pero ako gustong gusto ko. Yay! Meron kasi kaming tanglad, di ba? Swerte namin. Uy, nagbukas na si Taka. Excited naman si Taka magbukas. Mamitas pa, ingat ka, baka may snake. Sound ASMR si Papa pag namitas. Oh, diba? Ay, meron din ako. Oopsie. Dito. Madami na yata pa. Tama na yan. Diba? Ang dami naming talbos ng balinghoy.
Wala na.
Oh.
Putulin ko na naman yan.
Ito, Papa. Ay, hala, nalaglag tuloy. Ay. Yan. Thank you. Aray! May malaking lamok na kumagat. Sobrang laki. Labang ano yun? Tinama pa. Dami guys ni Papang napitas. Thumbnail, may harapang So yan na guys, pinipilian, hinuhugasan na natin yung ating balanghoy. At kailangan natin to siyang tadtarin ng very very fine. I'll show you later po kasi wala na, hindi na kaya ng ating battery. So ayan na guys, tinatadtad na natin yung ating kamoting kahoy or dahon ng balinghoy. Sobrang sarap nito guys pag nilagyan nyo to ng gata at meron kami ditong tanglad na nahimatay na sa bagyo. And look our papaya guys, kawawa din siya. Dami pa naman yung guys, pasensya na nyo na, against the light tayo. Pero ganito lang po yung ginagawa ko dito sa dahon ng balinghoy dahil wala tayong martar or yung bayuhan. So, ganyan lang siya. Ano naman siya, napipino ko naman. Pasensya nyo na guys, against the light. I know that. Kaya wala tayong ibang choice. Wala tayong ibang stand. Pinong-pino na siya, I think. Sobrang bigat ng knife natin. Pakita ko sa inyo ng malapitan. So, ayan na siya guys. Sobrang ano na, pino. Okay, tanggalin natin itong isa.
So you can see closer. Ganyan lang po. Sobrang tadtad na niya. Wala tayong mortar guys. So we have find a way. <laughs> Dahil gusto natin kumain ng dahon ng balinghoy. At ito na yung kanyang ano guys, oh. Stem. Yung ating balinghoy. At nandito na rin yung ating gata, panggata. At yung binili natin kanina sa 7-Eleven na hipon or prawns. Kuha tayo ng tanglad. So, yan. Let's go. Tanglad. Ay, kawawa naman si tanglad. Natumba na siya, guys. Dahil to sa bagyo eh. Kailangan to ni Papang itukod. Tingnan niyo, oh. Hindi ko siya matukod. Let's kuha na tayo ng tanglad. Wait. Oh my God. Oh. Here you go. Guys, magsutay na tayo ng ating ginger. Ito na yung ating gigisa, bawang, sibuyas, tanglad. Andito na rin yung ating, let's put in the garlic. Ayan na guys, luto na. Sorry, hindi ko na naipakita. Mas simple lang po yan. Ginisa ko lang po yung bawang, sibuyas, luya. Tapos niluto ko na itong kasaba, dahon ng kasaba. Tapos nilagyan ko na nitong mga prawns o hipon. So yeah, sobrang sarap nito guys. Kaso hindi siya ganun karami yung gata namin. Maliit lang yung gata na bili ko at matagal na yun. <laughs> Ito yung tanglad. At tayo ay kakain na. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana magustuhan niyo ang ating simpleng recipe. At sana next time makaluto ako ng buo ang ating video. Di ba guys? Kasi ngayon putol-putol. <laughs> Salamat guys, kain na po tayo. Ang sarap guys, balinghoy natin. Ilang piraso lang yung prawn namin eh.
Ganyan na lang, ma.
10.
Ha?
<laughs> Kain po. Kumakain na si Papa. Sarap ah.
Mm.
Sarap daw guys.
The best.
The best daw yung aming balinghoy. Ano. Thank you po. Kain na po tayo.